Magandang magandang umaga po muli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, maaga po akong uh, nanguha ng uh, dahon ng bayabas. Kasi tuwing umaga, ito po ang aking nilalaga at iniinom po namin ito ni Mister Para tayo po ay uh, gumaling na. Basta yung faith ko, ginawa ito ng Panginoon para sa may mga karamdaman. O kaya pagkain, kasi ang bayabas ay namumunga din. Ayan, oh, kawawa naman, bayabas. May nakuha pala ako may bunga. Tanggalin natin yan. Sa mga nagtatanong kung legit ba talaga, yes po mga madam, mga sir. Napaka-legit po nitong uh, dahon ng bayabas. Sabi ko nga po, yung walo kong uh, gamot, meron akong oxygen sa puso, meron pang puso, meron pang kabog sa puso, meron uh, kung ano-anong mga binibigay ng doktor, mga nirereseta ng doktor na mga gamot. Kasi wala naman pong, wala pa akong gamot sa kanser. Pero purihin po ang ating Panginoon. Napapanaginipan ko po itong bayabas. Tapos madalas kong maisip, sabi ko, Lord, bakit ba lagi mong pinapaisip sa akin ang bayabas? Eh, alam ko naman na ang bayabas talagang maganda po ito, lalo na sa mga nag-E L V M at saka sa mga naglalanggas ng sugat. <clears throat> So ngayon, talagang ginawa ko na po yung lagi kong naiisip na bayabas. Inano ko na, tawag dito. Sinimulan ko nang uh, inumin. Naglaga na po ako mula nung, anong buwan ba ngayon? April na. Mula po nung uh, February. Yan. Mula po nung February, uminom na po ako ng uh, nilagang bayabas. Hindi na po ano, kahit ilang, ilang dahon na po yan. Kahit twenty na dahon, thirty na dahon. Yan na po yung uh, nilalaga ko. Tapos alam niyo po ba, yung akin pong uh, sugat sa breast, eh ano po siya, tumitikom. Kasi natuyo siya. Talaga pong uh, ang dahon ng bayabas talagang uh, parang antibiotic. Tapos alam niyo po ba, dati, pag tumatagilid po ako sa kanan, kasi dito po sa kanan ko ang meron pong ano eh, uh, cancer.
Hindi pa po ako nakakatagal ng isang minuto. Grabe po ang kirot. Para bang, kumbaga sa bigat, eh, napunta doon lahat ng bigat. Grabe pong kirot. Ngayon po, sinusubukan ko pong matulog na nakatagilid sa ano, sa kanan. Ay, mga kaibigan, salamat sa Diyos kasi hindi na po siya kumikirot. Tapos tuyong-tuyo po ngayon ang aking uh, sugat sa breast. Dati, bigla na lang dudugo. Tapos alam niyo po ba ako, kahit uh, menopause na po ako, kasi ako mula nung ipinanganak ko si Bunso, forty-three ako nanganak, menopausal baby yan si Bunso eh. At the age of forty-five, ay uh, menopause na po ako. Doon sa mga pangalawang buwan, yung sa unang taon ng menopausal ko, nakakaranas po ako ng bleeding. Pero yung si Bunso eh, fourteen years old na, fifteen years old na, yung magbe-bleeding ka. Mula po nung ano, nagkaroon po ako ng breast cancer. Talagang grabe mga kaibigan ang mga nangyayari sa buhay ko. Bigla po akong mag-bleeding. Uh, Alam niyo po yung laman po ng bowl ay puro na lang dugo. Tapos sariwang sariwa talaga na dugo yan ang lumalabas. Na kung wala kang ano, wala kang pananampalataya sa Diyos, talagang magninervyos ka, kakabahan ka kasi grabe, di ba? Baka maubusan ka ng dugo kasi talaga naman bumubula-bula pa na dugo. Pero yun nga, una ito pong ano, ito po ang nung napanood ko po sa YouTube yung mag-asawa na may cancer. Ayan po. Una po itong ininom ko. Tuloy-tuloy po yan. Tapos hanggang sa parang mula twenty eighteen, parang sa isang taon, mga tatlong beses na lang ako nagbi-bleeding. Tapos twenty nineteen, minsan tatlo, minsan dalawa, ganun. Hanggang sa panahon pong ito. Ito pong uh, twenty twenty-three, isang beses na lang po. Ay, hindi, twenty twenty, oh tama, twenty twenty-three. Isang beses na lang. Tapos, salamat po sa Panginoon. Ngayon, twenty twenty-four na. Wala na po akong ano, wala na po akong uh, Kitang bleeding. Hindi ko po alam kung anong nangyayari sa loob ng katawan. Basta ang alam ko lang, ang Diyos na ang bahala dyan. Kasi alam niyo mga kaibigan, yung kunting kibot, yung mga kunting maramdaman natin, dadalhin natin sa doktor, sasabihin ng doktor, ganito, blood chem ka, uh, test ka, kaliwat kanan na test. Siyempre po, susunod naman tayo kasi takot tayo. Pero ako po, pinag-aralan ko na po ang aking katawan. Talagang, kumbaga eh, labanan na na ano, labanan na na matindi ang ginawa ko na matira ang matibay na sa amin ng katawan na to. <laughs> Pero yung aking faith lang talaga sa Panginoon ang aking talagang weapon na <laughs> matindi. <clears throat> Pag nagbe-bleeding po ako, Lord, pahintuin mo naman, Panginoon, kasi ayaw ko talaga ng ganyan. Dati pag humapdi, grabe po yung, alam niyo po yung tinutusok na sakit. Yung pain sa breast na parang tinutusok. Tapos tinusok na, tapos ginaganon-ganon pa yung ilalim. Tapos buong katawan mo ay manginginig sa sakit, sa kirot. Grabe po ang kirot ng cancer, mga kaibigan. Pero dati pag nararanasan ko yan, kinakausap ko ang Panginoon, sabi ko, Lord, wag naman ganito kasi, ay, hindi ko to kaya. Sabi ko ganun, pag kinuha mo, Panginoon, yung tulog lang ako, wag naman sa ganitong makirot. Kaya ko naunawaan yung ano, yung mga mukha ng may cancer na parang ang tatanda nila, tapos parang tuyong-tuyo sila, yung katawan nila kasi po pala, kapag kumirot, ay talaga naman po, tutuyuin po pati utak mo sa sobrang sakit. At uh, salamat nga po talaga sa Panginoon. Ang Diyos po ay talagang napakabuti sa lahat. Talagang wala pong uh, <clears throat> kapantay ang kabutihan ng ating Panginoon, mga kaibigan. Totoo pong nakikinig ang Diyos at ginagawa din niya po ang ating request. So pag nagpe-pray po ako sa Panginoon, iniiyakan ko siya, Lord, ayoko ng pain, ayoko ng masakit. Kung kukuhanin mo ko, huwag mo na akong padaanin sa ganitong mga <clears throat> sitwasyon ng uh, pakiramdam. Alam niya po, ang Diyos, napakabait talaga. Maya-maya, mawawala na yung uh, sakit. Tapos, siyempre, back to normal, ngingiti ka na naman. Happy ka na naman kasi wala nang sakit, di po ba? Ganun lang naman po yan kahit sa buhay natin kapag may mga pagsubok po ang buhay.
Doon lang sa simula ng uh, pagsubok ang parang nasasaktan tayo, kinakabahan tayo, natataranta tayo. Pero kapag ang Diyos na po ang kumilos sa ating uh, sitwasyon, kapag sinabi natin sa Panginoon na, Lord, tabang, <laughs> sabi sa Bisaya, tabang. Sabi ko lagi sa Panginoon, Panginoon, tulungan mo ko sa mga sitwasyon ng buhay, <clears throat> sa mga problema at suliranin, kasi bilang tao, nauubusan ako ng uh, lakas at wala na akong maisip kung ano po ang uh, solusyon yan. Lagi ko pong sinasabi sa Panginoon yan. At ang Diyos naman talaga ay tumutugon. Kaya mga kaibigan, wala pong uh, problema o suliranin, pagsubok na nananatili. Manalig lang po tayo sa Panginoon. Pag hiningi po natin ang gabay ng Diyos, yung kanyang habag, yung kanyang awa, eh manalig na po tayo na talagang mahabag ang Panginoon sa atin. Huwag po yung, kunyari, nagpray tayo, ay salamat sa Diyos, naniniwala ako na gagawin mo, Panginoon, yung aking request. Tapos biglang sumakit ngayon. Andoon na yung ano, lack of faith. Aray ko, Panginoon, di ba sabi ko sa iyo, ayoko ng ganitong pain? Huwag ganon. Sumakit man uli yan, manatili pa rin yung pananam- pananalig natin sa Panginoon. Lalo na yung, kunyari, financially may problema tayo. Tapos, eh, naisip mo yung uh, kaibigan mo. Sabi mo, ay praise the Lord, pinaisip sa akin ng Panginoon. Siguro, yun na ang uh, tugon. Yan. Ganyan po tayo eh. Tinuturuan natin si Lord. Tapos, eh, nabigo ka. Lumapit ka doon, nabigo ka. Sabi ng Panginoon, yun na. Wala namang sinabi si Lord na yun na eh. Naisip mo lang. Sariling kaisipan lang yun. Pero kapag marunong tayo maghintay sa kalooban ng Diyos, yun talaga ang ano, kalooban ng Panginoon. Yun ang blessing. Kaya kung meron man tayong mga hinihiling sa Panginoon, lalo na financially, o kung ano man yan, matuto po tayo maghintay. Pagkatapos po nating manalangin, matuto po tayo maghintay kung ano ang tugon ng Panginoon. Nakikita din naman po ng Diyos yan ang ating uh, kalagayan. Alam din niya kung anong ating uh, pangailangan. Alam din niya kung bakit tayo nangailangan ng pera. Pero sinusubukan po niya yung ating pananampalataya sa Kanya na kaya ba nating maghintay sa tugon ng ating Diyos? Kadalasan po kasi ang nangyayari, kahit ako man po noon, ang nangyayari po, inuunahan ko na po yung kalooban ng Diyos. Yung kalooban ko na ang nasusunod at hindi na po ang kalooban ng Diyos. Kaya nga po, failure lagi.
Kapag sinabi ng Panginoon ng okay, sandali lang ha, maghintay ka muna. Siguro parang ganito lang yung illustration mga kaibigan. Para bang, oh sige really ha, maghintay ka muna kasi mas, meron pang mas higit na nangangailangan sa'yo doon. So uunahin ko muna ha. Hindi naman magtatagal, eh, ibibigay ko rin yung sa'yo. So kumbaga, kung meron po tayong mga sitwasyon na sa tingin natin mahirap, mabigat, <clears throat> pero isipin din po natin na mas, me-, mas meron pang mahirap, mabigat sa kalagayan natin. So si Lord, eh, hindi naman niya po pababayaan ang sitwasyon. May mga testing pa rin po yan sa ating uh, pinagdadaanan ng mga pagsubok sa buhay. Pag pinapanood ko po yung ano, yung mga nomadic uh, journal, ano ba yun? Yung mga short stories nila. Grabe po. Ang tiyaga ng mga Iranian sa bundok. <clears throat> Tayo po dito sa Pilipinas, kunting kibot, tricycle, may bike, patag yung ating nilalakaran. Pero yung mga nomad sa kabundukan ng Iran, Diyos ko po, grabe kung gaano katataas yung bundok na kanilang nilalakbay at doon sila nakatira sa taas ng mga bundok. Minsan wala pang mga bahay, tulda-tulda lang, o di po ba? Ganyan po ang buhay. Alam po ni Lord ang lahat ng ating uh, sitwasyon, kaya huwag po tayong nagagalit sa Panginoon o naiinip. Huwag nating pangunahan ang Diyos sa kanyang kalooban para sa ganon, ang lahat po ay maging maayos. Yan mga kaibigan, ang aking, uh, yan, ito isang lagaan yan, isang lagaan yan, ayun, isang lagaan, tapos ito. Tapos, ito pong blue ternate, ilalagay ko na po yan sa mainit na tubig na pinaglagaan ng bayabas. Tapos, meron po akong ano dyan, uh, dahon pa ng guyabano. Hinahalo ko po yan. Mas masarap po pag may guyabano. Dahon ng guyabano. Kaya, huwag na po kayo magtanong kung legit kasi hindi po ako magsasalita dito sa YouTube para lang sa walang kabuluhan mga kaibigan. Kasi hindi naman po kwentong barbero itong ginagawa ko dito sa YouTube. Kung ano po yung experience ko ay uh, akin pong ibinabahagi sa inyo para po makatulong, di po ba? Kasi napakaganda po nito eh. Kumbaga napakagandang balita po nito na gagaling po ang ating karamdaman sa pamagitan po ng nilikha ng ating Panginoon ng mga dahon-dahon. At hindi po mahirap hanapin na dahon mga kaibigan. Bayabas lang oh. Tapos guyabano, dahon ng guyabano. Grabe, di po ba? So, hindi po siya <laughs> nakakamatay mga kaibigan. Ako po ay umiinom, si Mister umiinom, mga kapitbahay ko umiinom. So, Gawin po natin kasi kahit may pera po tayo na pambili ng gamot, ano, sa mga may pera na <clears throat> talagang naa-avail na bumili ng gamot kahit mamahalin, eh, yan po mga western medicine na yan, <clears throat> mga synthetic na gamot. Yan po ang uh, sumisira ng ating mga kidneys, mga kaibigan. Eh, samantalang itong uh, dahon ng bayabas, wala pong chemicals yan. Talagang uh, original po yan na pagkalikha ng Panginoon. Ilalaga lang po yan sa tubig. Tapos, inumin na natin. So, kung kaya niyo po yung mapakla na lasa, eh, kung may sakit kayo, tiisin niyo po. Ngayon, kung gusto niyo matamis-tamis, lagyan niyo po ng konting asukal para tumamis. Okay lang po yun. So, yan po ang ano, history ng ating <clears throat> bayabas. Yan, maglalaga na po ako yan. Lagi pong late ang aking uh, gising kasi medyo ginagabi na po tayo sa pagtulog. Yun na po ang routine ng aking tulog eh. Kaya yan, sa umaga, kukuha po ako dun sa puno. Tinanim ko din ng uh, bulaklak ng blue ternate. Tapos, pag nilagay ko na yung tubig sa aking cup, ilalagay ko na rin po itong blue ternate. Kaya ang kulay po nito parang brown na eh. Kasi ma-brown-brown po ang kulay ng pinaglagaan ng ano, bayabas, dahon ng bayabas. Tapos blue po yun. Eh, mas nananaig po. Matapang po ang ano, ang uh, power ng uh, dahon ng bayabas. Kaya parang brown po ang kulay niya. So, yun lang mga kaibigan. Wala naman siguro mawawala kung itry ninyo. Lalo na po sa mga may acid, yung mga acidic. Tapos yung parang may mga iniinda-inda sa loob ng katawan, mga kaibigan. Ako na po ang nagsasabi sa inyo, legit na legit po ito. Kasi nararanasan ko na po ang benepisyo ng dahon ng bayabas na nilaga, pati po dahon ng guyabano. Kaya yung faith na lang po natin ang gamitin natin sa Panginoon na ang mga halaman na to ay nilikha ng Diyos para sa tao. So gamitin po natin kasi hindi po ito pinatubo ng Panginoon para mapahamak po tayo, kundi para po makatulong sa atin. No? Di po ba? Kaya mga kaibigan, gawin nyo na po at huwag nyo na po akong tanungin kung legit. Pakinggan nyo na lang po itong aking uh, video <clears throat> kasi yung uh, magtatanong kayo kung legit, lack of faith po yun. I-try nyo na lang po. Basta alam naman natin na ang bayabas ay hindi nakakalason, hindi nakamamatay, kundi nakakadugtong pa ito ng buhay. Yan po ang katotohanan. Kaya ko po ito sinishare sa inyo kasi nararanasan ko po sa ngayon ang uh, maayos na pakiramdam na talagang uh, Inilalabas po ng uh, katawan ko yung mga mga toxic. Grabe po. Masarap po sa pakiramdam pag ganun po ang uh, nararanasan ng ating katawan. So hanggang dito na lang mga kaibigan. At uh, isa pong uh, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.